Transform na siya.
Sasakay na siya sa ano niya. <laughs> Papanik pala siya dyan. Mukhang malayo uwi ni Bako, ah. Sumakay sa ano niya. Ayan, umakyat na siya, nakaakyat na.
Nakakasira ata ng ano yun, kalsada.
Ah, pag malayo yung ano niya.
Ayun.
Ayan na, bitbit na niya.
Oh, yung notebook.
Ayun na, nakasakay na. <clears throat> Babay.
4-8, alambre. Bako.
Babay na si Bako, binitbit na.
Babay na si Bako.